Ibang kandidato, humihingi ang mga tao ng pera, damit. Dito sa headquarters natin, ang tawag namin headquarters kasi Kapampangan kami, wala kaming H, ano? So, ang ginawa namin, ang mga tao naman ang siyang nagbibigay. Sa kabila, humihingi, pumipilaw pang humingi. Dito naman, pumipilaw pang magbigay. So, nag-iba yung ano, ganun ang suporta ng tao. Ni isang ano, pera, wala akong ginastos dito. Maliban lang sa 1,000 pesos na pang-load <laughs> sa cellphone. Lahat ay gastos ng mga tao. So itong Pinatubo, calamities, naging pagkakataon ito upang mapalapit ako sa mga tao. Nakatulong kami sa paglalakbay ng mga tao upang buuin muli nila ang kanilang buhay na nasira nung nagkaroon ng lahar. Ano? So, nagkaroon kami ng community development na kung saan ikaw ay ano, makikibahagi sa mga tao sa kanilang kahirapan at kasama nila, iaangat po ang kanilang buhay pakonti-konti. Ito yung magandang experience namin na naging preparasyon din for my public service. May pagkapareho din, ano, pagkapareho at pagkakaiba. Yung pagkapareho ay isa lang naman Diyos ang pinaglilingkuran. Kaya nasa politika ka, nasa simbahan ka, ano. Yung nakakahango ka ng parehong lakas sa Panginoon, inspirasyon sa Panginoon. Tapos yung pamamaraan ng pagtulong pareho pa rin. Yung tulungan mo mga taong tulungan nila ang kanilang sarili. So, pagpapaunlad ng mga tao, ano, yung paggamit ng pamantayang values, the same gospel values, na galing sa gospel, galing sa Panginoon, yung value of truth, solidarity, honesty, compassion, justice. So these are the same values na nagtutulak pa rin sa akin, pare o politiko. Yung malaking pagkakaiba, dati mga kasama ko mga madre, <laughs> katekista, pare, eh ngayon mga ano, politiko. At mahirap ang politika sapagkat ano, sa pare kasi may konting problema pero kung minsan inggitan, ano, selosan, konting problema sa relasyon. Eh sa politika, no, talagang papatayin ka, no? Sisirahin ka, ano, ipapahiya ka sa publiko, ano. Pero sa awa ng Diyos, ito, naka 15 months na tayo and we are getting stronger. Ang tawag sa mga <laughs> seminarista ay Bakal Boys.
Well, ano sila, mga ex-seminarians, ano, ex-seminarians na married na ngayon, o kaya pari na ngayon, okay. Tumulong sila sa kampanya at nakatulong ng malaki sapagkat pagka seminarista ka kasi kahit na ex-seminary ka na, karga-karga mo pa rin yung spirituality mo, yung religiosity mo. So ito ang dinala sa kampanya. Eh, saan ka ba naman nakakita, Peter, ng Sister Des, ng isang headquarters na mayroong chapel? <laughs> Na kung saan bawat umaga nagdarasal yung mga volunteers. Hapon, bago umalis, nagdarasal na naman. <laughs> Sa aming headquarters lang yan, ano? Tapos, yung faith dimension, ano? Yung pinag-iisipan, pinagninilayan ng mga pangyayari sa liwanag ng Ebanghelyo, sa liwanag ng Diyos. Yan, yun ang naging sangkap ng politika. Yun nga, from a political crusade, naging divine crusade. Ay mahirap din, challenging din po, sapagkat maraming balakid. 3 R's daw po yan eh. Recount, recall, requiem. Yung requiem, yun ang pagpatay, <laughs> ano? Sa lahat yan, hinaharap namin, hinaharap ko yan, ano po. Yung recount, ito po yung final na petition ni Board Member Pineda, yung isang katunggali namin, ano. Siya po ay pumunta sa Comelec, ano, na pinare-recount. So kami po ay pumunta sa Supreme Court upang ipawalang bisa o i-dismiss yung kaso. At kami po ay nakakuha ng TRO, ano, Temporary Restraining Order. Kaya nakabound po ngayon yung recount, ano. Yung recall po yung mainit ngayon, ano. Kasi pagka nakakuha sila ng yung Kambilan, this is a private, supposedly private group. Nakapagpapirma daw po sila ng more than 200. That is more than 10% of the voters of last year. So, dinala ngayon sa Comelec. Ano po. At sa Comelec naman, kami po ay nag-file ng petition, ng motion to discontinue, na hindi na ipagpapatuloy yung recount, ano. So, ngayon po ay aming hinahantay ang pagpasya ng Comelec en banc. Lahat ng pamamaraan ginagawa po ng iba para tayo po ay maalis sa pwesto. Oh, bakit po? Sapagkat good governance kasi, eh nasanay po sa aming pagtingin, paniniwala, nasanay po ang marami sa mga naunang politiko dito sa not good governance, sa patronage politics, sa Corruption. Eh, inaalis po natin ngayon yan. Ano? Inalis po natin ang corruption sa mga government projects, sa mga kalsadang pinapagawa, sa mga building na pinapagawa. Inalis po namin yung commission, SOP. No? Tapos tinututulan po namin ang jueteng kahit na hindi pa nalubos na naalis. Ako po yung nagsampa ng plunder case sa Ombudsman against Mr. Bong Pineda, yung head po ng alleged jueteng lord sa Pampanga. So ito po, mukhang hindi ba sabi ni Jesus eh, new, new, new wine, new wine skins. Ano? Eh, ito po nga sa atin ay new wine, old wine skins. <laughs> Kaya sabi ni Jesus, magkakaroon ng pagputok o breakage. Sa palagay ko po, ganyan ang nangyari ngayon sa Pampanga. Anytime po niyan, mag-issue ng desisyon ng COMELEC kung bibigyan kami ng TRO for recall.